Yan guys, naggigisa po si Nanay Nelly ng corned beef with pechay baguio at tokwa. O, diba? Taga-video na lang ulit ako. Siya ang kusinera. Ang bango. Corned beef pa lang, mabango na. Hindi ko na po pinakita. Bawang, sibuyas, at corned beef. Siyempre. Nilagyan ng konting tubig. Ayan, nilagyan ng pati.
Na-video eh.
Hinalo-halo. O, nilagay na si tokwa para daw lumasa. O, diba ang galing ng kusinera. Ang dami ko na pong natututunang luto dyan. Pag kinain yan, madudurog din yan. O, nilagay na si pechay baguio.
Ano, pampababa pala yun ng cholesterol.
Yung kangkong po.
Kaya dapat daw lagi nakain ng
Kangkong. O, ayan guys, maluluto na.
O yan, tama na ito.
O, luto na. O, tama na daw, luto na.
Luto na ito.
Ayan, luto na po siya guys. Ang ginisang corned beef with pechay baguio at tokwa. Ala Nanay Nelly recipe, ha?
Gagawa ako ng panlinis doon sa lababo.
Ayan guys, luto na po.
Yan.
Luto-luto na.
May, may, may gulay na, may tofu, may karne, o kumpleto yan.
Kakain na po. Kain na. May gulay na, may tofu. Oh, kompleto daw yan guys. Narinig nyo? Oh. Thank you for watching guys. Ingat po kayo lagi. God bless. Love you all. Mwah.